Ano, parang nagkakaroon ng kakaibang motibo na kailangan mapublicize pa, kailangan mapublicize pa.
Oh. Mm.
Manindigan kayo kung ano yung tama gawin nyo, huwag kayong duwag na may pinipili. Mahilig yang maniwala sa kwento eh. Ang maganda lang dito, matututo siya.
Mhm.
Yan ang matapang na pahayag ni Congressman Bonifacio Bosita patungkol sa issue ni Senator Bong Revilla at Colonel Bong Nebrija.
Alam mo, napanood ko rin yung kanilang pag-uusap with Senator Bong Revilla.
Okay?
Now, yes, sir.
Nasa Cavite ako.
Now, sir, like what?
Paano ako napapunta doon? Now that you know, it's not my vehicle.
Yes, sir. Like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me ng tropa ko, sir. Yes, sir.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, sir, I have no
Kung siya man ay madaling mapaniwala ng tao niya, kung hindi validated ang information, hindi natin dapat pinapangalanan yung tao.
Mhm.
Kasi alam mo naman, may mga motorista, mahilig manggamit ng pangalan. Hindi maganda na ganun lang na kali siya maniwala. Ang maganda lang dito, matututo siya.
Mhm. Ayun. Mm.
Kung maniwala lang sa tao, sa sabi-sabi. Ang mabigat kasi dyan, kapatid, kunwari ako, ginamit mo ang pangalan ko, nagkamali ka.
Opo. Mm.
Eh, papaano yung nakabaka na tao kita, nagamit mo ako?
Hmm. Mm.
Paano mo pa maiko-correct yun? Alam mo naman ang mga tao, pagkagalit sa'yo, dadagdagan pa ang kwento.
Mhm, mhm. Mm.
Pagkakampi ka, papagandahin ang kwento. Kaya dapat ang lesson dyan, maingat tayo.
Mm. Ito kung ayon dito sa ating nakuhang impormasyon, number 8 yung plaka ng sasakyan. So hindi po yun para sa mga senador, di po ba?
Eh, kung ano man yan, hindi dapat tayo nagpapangalan eh. Lalo kung hindi mo nasaksihan.
Hmm. Ayun.
Kunwari, may motorista. Actually, mahilig yang maniwala sa kwento eh. Alam mo ba yung, kung babalikan mo yung mga post niyan, ay yung mga rider na nagbabiolate, sinasabi na bata ko, member ko, eh kaya lang, alam ko naman, hindi maniniwala yung mga kababayan natin na konsentidor ako.
<laughs> Opo. Hmm.
Kaya hindi ko na lang pinapansin. Pero mahilig yan sa ganyan eh.
Alam ko kung nabansagan din kayo nung mga nakaraan.
Kaya maganda yung nangyari na yan na matuto siya at matuto rin yung ibang mga law enforcement authority na hindi ka dapat nagpapaniwala doon sa mga sabi-sabi lang.
Hmm. Hmm.
Kasi once nasabi mo na yan sa social media, mahirap nang bawiin eh.
Hmm.
Kaya dapat maingat.
Ayun.
Oo, kasi hindi ganun kadali. Hindi ganun kadali. Ang lesson dyan, kung hindi mo naman nasaksihan at hindi mo nakita yung tao, eh huwag mong sabihin, huwag mong pangalanan.
Mm. Mm.
In fact, kahit nga nakita mo, halimbawa lang naman na congressman o senador nga ang nakasakay, huwag mo nang pahabain ng kwento, tikitan mo na lang, panagutin mo yung driver.
Mm. Mm. Ayun.
Diba?
Oo.
Sinesensationalize pa eh. Ano, parang nagkakaroon ng kakaibang motibo na kailangan mapublicize pa.
Oo. Mm.
Walang ganon sa enforcement. Doon sa mga gumagamit ng pangalan ng kilalang personalidad, eh, wag ninyong ulitin yan.
Mm. Yan.
No?
Mm.
Doon naman sa mga authority, mag-ingat kayo. Huwag kayong nagpapaniwala.
Mm. Mm.
Kung banggit man lang, ipagpalagay na talagang driver nung kung sino mang kilalang personalidad, manindigan kayo kung ano yung tama gawin nyo, huwag kayong duwag na may pinipili.
Mm.
Sang-ayon ka ba sa pahayag ni Congressman Bonifacio Bosita? Pakinggan maigi ang panig ng dalawang kampo at kayo na ang humusga.
Ako sa Quezon City.
Yes, sir.
Nasa Cavite ako.
Yes, sir. Now, sir, it's like,
Paano ako napapunta doon? Now that you know, it's not my vehicle.
yes, sir. Like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me ng tropa ko, sir. Yes, sir.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, I have no intention na
Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Sir, wala po akong intention na wasakin kayo. Why will I do that? Ha?
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media?
Sir, yun po, nakakaradyo po ako.
Sana bine-verify niyo muna.
Sir, that's what I did.
Hindi, binanggit mo sa radio eh.
Sir, di po ako in-interview na sinabi ko po na nandun kayo.
Narinig ko yun.
Wala po akong binanggit na ganun. Just that, nandun po ako, na nagraradyo po ako, narinig po nila.
Hindi, alam mo, Colonel, ako, bugbog na ako sa maling paratang.
Sir, I have no intention.
Okay? Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umaatras sa mga laban na yung sa totoo lang ako, no?
Yes, sir. Yes, sir. I understand. Yes, sir. I understand. Ako rin po nasa to. Ang sinabi ko lang, sir, I have no intention of ruining your name.
Oo. Nasa totoo ka?
Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa amin. So I relied on that. If it was a mistake, then I like what I've said kanina, sir. Nagkakamali tayo, lahat tayo tao nagkakamali. And I apologize. Pero kung hindi niyo po yan.
Or you apologize to the public.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I already apologize kano. I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot nun.
Sir, anong balak niyo sa enforcer?
Ngayon,
Patatanggalin niyo?
sir, wala po akong balak ipatanggal. Kung ako na lang, di ako na lang po.
But the buck ends with me. The responsibility ends with me. Yun po ang ano eh, ang ano ng commander eh. I need to make decisions. I need to make decisions. It is not to ruin the senator. Alam ko po yung pangalan ni Senator. We have common friends. Wala po akong inaano, intention na sirain. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang.
Alam mo, as you said, no?
Yes, sir.
Tao lang kayo, nagkakamali.
Yes, sir. Yes, sir.
And
Kaya that's why we apologize, sir.
pero masakit, masakit kasi yan eh.
Yes, sir. I know. I know. I know the feeling, sir.
Masakit yun. And ayoko, as I'm sure, dito sa mga pangyayari nito, meron pa rin mambabash pa rin sa amin, and that is so unfair.
That's why I emphasize.
Dahil tayo sumusunod sa batas trapiko, matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay, tapos wawasakin nyo ng ganyan lang ng walang kakwenta-kwenta.
Yes, sir. Yes, sir.
In fact, nakakatawa nga itong issue na to eh. Traffic. Ang daming problema ng bayan na dapat iniintindi namin, tapos titirahin nyo kami ng ganyan.
Yes, sir.
But we have to answer back because nawawasak yung pangalan.
Yes, sir.
Sa ibang balita naman ay nahuli na nga ang gumamit sa pangalan ni Senator Bong Revilla.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Yes, sir. Sir, I have no intention na
Ang maling pagkakabanggit sa pangalan ni Senador Bong Revilla dahil pala sa dalawang driver na ito na humarap na sa MMDA kanina. Magka-convoy sila at pinalabas na kasama si Revilla pero umamin sa MMDA na hindi nila sakay si Revilla at hindi kay Revilla ang minamaneho nila. Pinatikita na sila ng traffic violation na may multang 5,000 piso bawat isa. Depende na raw kay Revilla kung kakasuhan pa sila.
Employer na ng drivers ang tumawag sa MMDA. Sinabi raw nito kay MMDA Chair Don Artes, hindi siya sakay kahapon pero inaming driver niya ang nagpakilalang driver ni Senador Bong Revilla nang masita sa bus lane. Kaugnay ng pagpapalusot sa driver na yan kaya suspendido si Bong Nebrija, hepe ng MMDA Special Operations Task Force. Sabi ng MMDA chairperson, tatlo ang posibleng violation ni Nebrija. Isinapubliko ang pangalan ng mga nasita, hindi nag-verify ng mga binanggit na pangalan at sinabing nagbibigay sila ng courtesy sa mga VIP na nasisita sa bus lane.
Very passionate at dedicated si Colonel Bong Nebrija. Maari pong sa kanyang pagiging passionate na yan ay medyo lumagpas po siya sa kanyang tungkulin.
Hindi naman daw yan dahil nadismaya si Senador Bong Revilla. Nasabon pa ni Revilla si Nebrija nang magpunta ito sa Senado para humingi ng paumanhin.
Yung pag-amin ng aming pagkakamali at pagtatama noong pagkakamali. I don't think it's a way of pagpapahiya.
Simula Lunes, ang pwede na lang maliban sa mga bus ay nakaduting ambulansya, fire truck at police mobile at mga sasakyan ng Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the